Hello everyone, my name is Jose Postanes and welcome to my vlog. Mayroon tayong patola. This is called patola. So, ang gagawin natin ngayon, magsabaw tayo ng miswa na may patola. Ayan, shout out muna ako dyan sa aking pamilya. Of course, sa tanang mga followers ko na sana okay lang lahat sa ning dakop nga bagyo sa atong lugar. Di ba? Amping tanan, amping tanan. Maayo na lang gani in town sa amo ang lugar sa Bohol. Talagang wa gyud in town panamas-tamasig yung maayo, no. Dili in town pareha atong Odette na kusog kaayong hangin na lang lupad gyud tanan. Di ba? Oh. Ato ani siyang balatan kani ako ang sikwa gihatag na sa ako ang amiga nga nanguan kuno sila dito sa nang ilang farm ba there is Bahrain. Unya kay di man nila mahurot gyud dayon nya madaot man lang. Ato sa ning kuanon atimanon og luto kay aron sad dili sad madaot. O di ba? O halina kayo, samahan niyo ako magluto ng sikwa. Ayan, ilunod natin ating bawang, sibuyas, luya. At may konting sili. Ayan. Ato ang subakan og seafood. Lalami kay ni ako ang sudan. Dagko kay ni ako ang lambay, no. Mo ni siya pinaka lami gyud nga i-combine sa kuan miswa. Kuan siya butang sabaw para mo makahigop tag sabaw karong adlaw. Patakan natin ang kunting patis o yung tinatawag na fish sauce. Pero sa amo, di man mo gamit og patis, oh. Di mabenta ang patis sa sa amo sa Bohol. O mas lang kailag usay patis kaya amo ang patis nga duno kana mang kuan kanang tuyo. <laughs> Wala yung patis. Una na ukay-ukayon lang gyud siya maayo para mo tuhok gyud ang iyahang pagkalami gyud. O di ba? O nawa o. Di lami na. Ato ang butang nga gamay paminta.
Kay aron, yan, paminta. Of course, konting touch lang din na salt. So, konting-konti lang. Kasi hindi naman natin pwedeng alatan kasi bawal sa atin ang maalat. Kasi pag medyo medyo force ka na or thunder na, bawal na sa atin ang maalat. Ganyan. Kaya ukay-ukayon lang yung maayo, no? Ukay-ukayon. Aron motuhop gyud ang iyang lasa. Ato asang takpan. Ayan, pwede na natin ilunod na nga to. Kaning sikwa. Sikwa man at amo. Ayan. Wala, kalami sa sudan ron. Oh. Medyo bugnaw na ang panahon diri, mao ning sabaw gyud tag ingon ani. Anyway, wala may gastos ning ako ang sudan karon kay ngano mga hinatag ra man ni diri sa akong mga silingan. Kana bang di na mahurot ba nya ipanghatag lang pod. Ya kay sayang man pod, di kita na po'y musaw, kita na po'y mo. Diba? Takpan. Ayan. So ato anong sabawan og usa ka balde. Charan! Ayan, Diyos ko, kumukulo-kulo na. Atong lunod, ilunod ning ato ang nagdadala ng bida. Kani siya. Gamay lang itong ikuan kay mo hubas man gud og daghanon ningon aning miswa. Di ba? Unya ang atong onion leek. Ay, Diyos ko, kalami gayud. Magkuyapan yung taanis kalami, mga kagurang. O, di ba? Look at that. Look at that. Luto na siya. Pwede nang lantakan.